Magandang hapon, mga katroopers. Meron po kami hinahanap na 1991 na 1 piso. Yung 100 year, ika-100 taon ng
400 yon, 400.
400 pala, 400, apat na taon, ika-400 taon ng Antipolo Rizal coin.
Ika 400 na ano, Commemorative coin yan, mga ka-troopers.
Commemorative coin, oh. <clears throat> Gusto po muna i-shoutout sina Jer Fiestada, si Charles Digalle, si Sok Jung Hun, si Yuri Inongkado, at si Ronnie John Presilda, at ang RGR Sniper, at si Samuel Abeñez, at si Art Bell.
Ayan. Sa ano, kaibigan natin sa ano, Indonesia, si Nadia Sekar Rati. Selamat siang.
Kung bago po kayo sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan ng mag-subscribe at hit the notification bell para po updated kayo at kayo ang kauna-unahang makakakita ng aming mga video at mga coins pa namin hinahanap. I-follow nyo na rin po kami sa aming FB page, RRcoinTroopers. At pwede nyo na rin pong i-share ang aming video ginagawa. Salamat po. Dito po, so, paalam sa inyo na <clears throat> ang bawat coins po na aming ginagawa at ipinapakita sa inyo ay may kani-kaniya pong code. Dito po sa code <clears throat> na inilalagay namin sa mga bawat coins, madali po namin makikita kung ano yung klase ng coins na yung inaalok nyo sa amin.
Oo.
Kasi po, diyan po nakabase lahat ang mga barya dyan sa code na aming inilalagay. Kaya huwag po kayong magagalit kung bakit kami naglalagay ng code sa mga barya. Kasi po, doon po namin hahanapin kung halimbawa po yung code na yun eh, yung baryan to na halimbawa piso.
O madali na po namin makikita yon.
Oo, tsaka ganito kasi yan. Nilagay namin yung code na yan para sa specific na coin dahil para hindi tayo magkalituhan. Kasi halimbawa, last month nangailangan kami ng eto, ganitong piso halimbawa, last month nangailangan kami nito. Ang presyo nun iba. Tsaka sinasabi natin kung ilang piraso, di ba?
Oo.
Sinasabi rin namin kapag ka nakabili na kami o completed na. So, yung code na yun, yun ang mag-aano na, ay, completed na yan, nakabili na kami niyan. Then, may panibagong code, magiging iba naman yung presyo na dahil iba yung buyer namin dun eh. So, parang di tayo nagkakalituhan, yun ang marka natin, yung code. Yun yung pinaka magiging ano natin, palatandaan o ano.
Oo, kasi po, para hindi rin kami malito.
Para parehas tayong hindi malito sa mga barya in-offer nyo at bibili namin.
Kasi po, halimbawa po, nakagawa na kami ng ganun dati, tapos naghanap uli kami ngayon, magkaiba na pong code yun eh.
Ibang, oo, ibang, kasi ibang presyo, iba yung buyer natin nga, di ba? So, ganun.
O, sana po, maintindihan, maunawaan niyo po kung bakit kami naglalagay ng code sa mga coins.
Oo, never naman natin sinabi na kami ay patuloy na bumibili. Ibig sabihin, tuloy-tuloy kang bumibili, napaka, di ba? At besides, kung bumibili tayo, papira-piraso lang, hindi maramihan.
At saka sinasabi namin kung ilang piraso.
Kompletong detalye, pati kondisyon.
O. Ito po, ang kailangan po namin ay 1991, 1 piso na ika-400 taon ng Antipolo Rizal. Commemorative po yan. Ang itsura po niyan ay ganito.
Teka ha. Eto yan.
Yan po, ang komposisyon po niyan ay copper nickel at ang weight po niyan ay 9.5 grams na may diameter na 29 mm. At ang edge po niyan ay reeded. At ang obverse po niyan ay ang hinulugang taktak. Yan po yun.
Kuya, nakapunta ka na ba dyan sa Hinulugang Taktak?
Oo.
Ako hindi pa eh.
At ang obverse po niyan ay coat of arms. Dito po, ang kailangan po namin ay
10 piraso lang.
10 piraso po.
Oo, kasi actually yung buyer namin ito, taga Antipolo.
Hindi, saka
Eh, nagbakasyon siya, so yun. Kaya gusto niya ng ganito kasi para bang magpapaalala sa kanila ng kabataan nila. So yun yun. Tsaka ako na sabihin yung the rest ng story about sa buyer namin. Ang importante muna makabili kami ng 10 piraso na ganito.
na brilliant and circulated po.
Or uncirculated, pwede na rin. Basta yung wala siyang signs of ano, wear. Ibig sabihin walang signs ng gasgas ng kung ano man. Magkano babayaran?
450 po ang isa. 10 pieces po yan, no?
10 piraso ha.
Bali
Barkada sila eh. Mga ano.
4,500 din yan.
So, 10 pieces para sa BU or uncirculated lang na kondisyon, 450 babayaran.
Oo.
Okay.
At ang code po niyan ay, ang code pong ilalagay nyo para sa baryang yan ay ang RR027141. Ulitin ko po, para po sa baryang yan, ang ilalagay nyo pong code ay ang RR027141. Yan po yung magiging batayan namin sa klase ng coins. So, kasi po, pag meron kayo ng ganyang coins, eh, post nyo lang po ang picture o litrato, ang video o litrato sa RRcoinTroopers /coins. At ilagay nyo po itong code na binanggit ko, yung RR027141.
Okay.
Kasi po, susuriin ko po yan. Kung yan po yung tamang coins na sinabi namin dito sa video. At kung tama po yung coins na ipapakita nyo sa amin, antimano po, kukontakin namin kayo at magaganap na po ang proseso ng pagbili kung paano. Hindi po kayo gagastos kahit 5.
Kami po ang bahala sa lahat ng ano, ng gastusin. At saka ano pa ba kuya sabihin mo?
Presyo po namin ay sa amin lang.
Disclaimer po ito mga ka-troopers. Ang presyo namin na binibigay sa mga baryang binibili namin ay sa amin lang yan. Ha? Hindi yan kumakatawan, nagre-represent sa kahit na sino kolektor, grupo o organisasyon. Sa amin lang yan dahil kaya namin bilhin ng ganong halaga, okay? Maliwanag po yan. Wala kami sinasabi na lahat ng ganyan, na maging ganun ang halaga nito, di ba? Pangkalahatan, hindi. Sa amin lang yun dahil ganun namin kayang bilhin.
Pag meron po kayong gustong i-post o ipakita, kailangan po harap at likod. Yung malinaw po ang kuha.
Oh, simpleng background lang naman kailangan. Basta malinaw yung barya, yun importante makita na maayos.
Basta't intindihin nyo po yung aming video, pwede tapusin nyo para malaman nyo kung paano ba yung proseso namin ginagawa. Para hindi po tayo magkaroon ng mga kung ano-ano mang pag-iisip.
So, hindi na natin pahabain to, no?
Kasi po,
Hanggang dito na lang muna.
pwede nyo po kaming tawagan tuwing Lunes sa ganap na alauna hanggang alas 3 ng hapon.
Oh, yung number namin dito sa about mo nung ano, nung YouTube namin tsaka ng Facebook.
God bless po.
Bye, God bless. Si Grace ano, Remoda. Marami daw siyang old coins. Ayun. O sige, hanggang dito na lang mga troopers. Bye. Until then. Ciao.